Araw sa ating lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang ugnayang panlabas ng Pilipinas ukol sa dagat kanlurang Pilipinas sa konteksto ng ASEAN. Isa sa mga naging halaga ng ASEAN sa patakaran ng ugnayang panlabas ng Pilipinas ay ang pagiging lunsaran nito ng talastasan sa pagitan ng Pilipinas at China sa usapin ng hidwaan at sa teritoryo sa dagat kanlurang Pilipinas. Bilang paglilinaw, nagsimulang gamitin ng Pilipinas ang bansa ng dagat kanlurang Pilipinas noong 2011 para sa katubigan sa kanluran ng bansa na sakop ng teritoryo nito o bahagi ng dagat na 370 kilometro mula sa dulong pangpang ng bansa. Noong 1992, inilunsad ng ASEAN Declaration on the South China Sea sa Maynila na nilagdaan ng mga kalihim at ministro na ugnayang panlabas ng nooy anim na bansa ng ASEAN. Ito ay ang mga Brunei, Indonesia, Malaysia, Pilipinas, Singapore at Thailand. Noong 1992 na nagdedeklara ng bahagi ng kanilang teritorial na dagat ang Spratlys at Paracels. Taong 1992 rin nang isara ang base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas. Disyembre 1997, inilabas ng ASEAN at China ang isang magkasanib na pahayag, ito ay joint statement, sa Kuala Lumpur, Malaysia, na nagdedeklara ng pagtutulungan ng dalawa para sa mapayapang paglutas ng isyu ng dagat Timog China. Gayunman, hindi nito napigilan ang pagtindi ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas noong 1998. Sa taong kasing iyon, naging abala ang ibang kasapi ng bansa sa pagharap sa matinding suliraning pang-ekonomiya na binansagang ASEAN Financial Crisis na nagsimula pa noong 1997. Gumugol ang ASEAN ng panahon mula 1999 hanggang 2002 para tuluyang mabuo ang OCS o COC na ito na tinatawag na Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea na nilagdaan ng Phnom Penh, Cambodia noong ika-4 ng Nobyembre 2002 at kasamang lumagda dito ang China.
Gayunman, 9 na taon pa ang lumipas bago mapagkasunduan ng ASEAN at China ang mga gabay ng implementasyon ng naturang deklarasyon noong 2011. Lumiyab muli ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China nang maganap ang insidente na Scarborough Shoal noong Abril 2012. Sa parehong taon ay nagtayo rin ang China ng bagong lokal na pamahalaan sa Paracels o tinatawag nilang Sansha City. Sa harap ng insidenteng ito, pinilit ng China ang Cambodia na nooy tagapangulo ng ASEAN Summit na huwag pahayagang may anumang nabanggit sa summit patungkol sa naganap na insidente sa dagat kanlurang Pilipinas. Napapayag nila ang Cambodia dahil sa pagsandig ng ekonomiya nito sa China. At ito naman, at magtatalakay naman tayo sa mga nanguna para sa paghahabla ng China sa usapin ng pandagat kanlurang Pilipinas.
Mga nanguna para sa paghabla sa China sa usapin ng dagat kanlurang Pilipinas. Sa Pilipinas, may mga bumatikos sa pagkukulang ng ASEAN sa pagtugon sa naganap na insidente. Ang mahistrado na dalubhasa sa isyu na si Antonio Carpio ay nagpahayag na wala nang patutunguhan ang bilateral na pag-uusap ng Pilipinas at China. Nakipag-ugnayan si Carpio kay Albert del Rosario na noo'y kalihim ng Kagawaran ng Ugnayang Panlabas (Department of Foreign Affairs o DFA) ng Pilipinas.
Noong 2013, iniharap nila sa Permanent Court of Arbitration (PCA) ang kaso laban sa China gamit ang nilalaman ng United Nations Convention on the Law of the Sea (UNCLOS). Pare-pareho ang naging pasiya ng limang hukom ng PCA: ang Pilipinas ang tunay na may karapatan sa mga teritoryong nakapaloob sa Dagat Timog Tsina. Walang bisa ang pag-angkin ng Tsina sa karapatang historiko sa buong karagatan maliban sa itinadhana ng UNCLOS. Nilabag din nito ang karapatan ng Pilipinas nang hinayaang papasukin ang mga Tsinong mangingisda sa Exclusive Economic Zone (EEZ) ng Pilipinas.
Ang aking topic po ay ang likas kayang pag-unlad at kahalagahan nito. Ang likas kayang pag-unlad o sustainable development ay isang uri ng pag-unlad na tumutugon sa mga pangangailangan ng kasalukuyan nang hindi sinasakripisyo ang mga pangangailangan ng susunod na mga henerasyon. Mas makabuluhang unawain ang konsepto ng likas kayang pag-unlad gamit ang Pilipinong etika ng salat sapat sobra. Una, sa kanilang paniniwala, ang kalikasan ay banal dahil tahanan ito ng mga espiritu at ng mga anito o kaluluwa ng kanilang mga ninuno. Kapag kumuha sila ng sobra mula sa kalikasan, sobra din ang pinansalang igaganti nito sa kanila. Pangalawa, naniniwala silang kapag kumuha sila ng sobra mula sa kalikasan, magiging salat ang matitira sa kanilang kapwa. Sa makatwid, ang pagkuha ng sobra sa pangangailangan nila ay nagdudulot ng kasalatan sa kanilang kapwa. Hindi naniniwala sa etika ng salat sapat sobra ang mga mananakop. Sa paningin nila, ang tao ay hindi kapantay ng kalikasan, bagkus ay tagapagmay-ari ng kalikasan. Mga pagkuha ng sobra sa kalikasan ay nagdulot ng sobra ding ganti ng kalikasan sa mga tao sa anyo ng mga sakuna, tulad ng pagbaha, pagguho ng lupa at polusyon.
Maaaring ilapat ang pilosopiya ng salat sapat sobra sa pag-unawa sa likas kayang pag-unlad. Sa usapin ng likas kayang pag-unlad, iniiwasan natin ang pagkuha ng sobra hindi lamang dahil magiging salat ang pagkukunan ng mga pangangailangan ng ating kapwa sa kasalukuyang panahon kundi maging yaong mga ipapanganak pa lang sa hinaharap. Kung patuloy ang bawat henerasyon sa sapat na paggamit ng mga likas sa yaman, patuloy ring matutugunan ng sapat ang pangangailangan ng susunod na mga henerasyon.
Mga adhikain ng likas kayang pag-unlad ng United Nations. Noong 1983, nagpasa ng resolution ang UN General Assembly upang bumuo ng isang komisyong lilikha ng isang detalyadong ulat ukol sa pandaigdigang estado ng kalikasan. Ang komisyong nabuo ay ang World Commission on Environment and Development. Pagsapit ng 1992, ginanap sa Rio de Janeiro, Brazil, ang United Nations Conference on Environment and Development. Ang makasaysayang pangyayaring ito na binansagang Earth Summit ay nilahukan ng mga pinuno, diplomat at mga siyentista mula sa 179 na bansa. Naging daan ang Earth Summit upang mabuo ang Agenda 21, isang plano ng aksyon na itinuturing na siyang unang matagumpay ng pagtataka upang magtagpuin ang ekonomiyang pag-unlad at pangangalaga sa kalikasan. Makalipas ang 10 taon, ginanap naman ang 2002 ang World Summit on Sustainable Development sa Johannesburg, Timog Aprika. Tinatawag din itong Rio Plus 10 dahil sa bilang ng taon lumipas matapos ang Earth Summit sa Rio de Janeiro. Ibinunga ng Rio Plus 10 ang dokumentong Johannesburg Plan na kinapapalooban ng mga praktikal na plano kung paano mas matagumpay na maisasakatuparan ang Agenda 21. Sa ikalawang dekadang anibersaryo ng Earth Summit, pinasinayaan ng UN ang United Nations Conference on Sustainable Development o Rio Plus 20. Tatlo ang pangunahing layuning nais makamit ng United Nations Conference on Sustainable Development. Isa ay pagpapanibago ng paninindigan ng pandaigdigang komunidad para sa likas kayang pag-unlad. Ikalawa, pagtasa sa progreso ng pagpapatupad sa likas kayang pag-unlad. At tatlo, pagtuon sa mga bagong hamong kakaharapin ng likas kayang pag-unlad, The Future We Want, ang paggamit ng dokumentong binuo ng UNCSD.
Isa pang naging pangunahing tagumpay ng Rio Plus 20 ay ang plano para sa pagbuo ng 2030 Agenda for Sustainable Development o Agenda 2030. Nilalaman ng Agenda 2030 ang tinaguriang 17 Sustainable Development Goals o 17 SDGs. Tumutukoy ang 17 SDGs sa mga pangunahing mithiing nais makamit ng UN ukol sa likas kayang pag-unlad para sa sangkatauhan pagsapit ng 2030. Narito ang nilalaman ng naturang SDGs. Isa, wakasan ang kahirapan sa lahat ng anyo nito sa lahat ng lugar. Ikalawa, wakasan ang kagutuman, kamtan ang seguridad sa pagkain at mas mainam na nutrisyon at isulong ang likas kayang agrikultura. Ikatlo, tiyakin ang malusog na pamumuhay at isulong ang kaginhawahan para sa lahat, anuman ang edad. Ikaapat, tiyakin ang inklusibo at patas na dekalidad na edukasyon at isulong ang panghambuhay na oportunidad ng pagkatuto para sa lahat. Ikalima, kamtan ang pagkapantay-pantay na kasarian at bigyang kapangyarihan ang kababaihan. Ikaanim, tiyakin ang pagkakaroon at likas kayang pamamahala ng tubig at sanitasyon para sa lahat. Ikapito, tiyakin ang angkes sa mura, mapagkakatiwalaan, likas kaya at modernong enerhiya para sa lahat. Ikawalo, isulong ang inklusibo at likas kayang ekonomikong pag-unlad at disenteng hanapbuhay para sa lahat. Ikasyam, bumuo ng matibay na impraestruktura, isulong ang inklusibo at likas kayang industriyalisasyon at magtaguyod ng inobasyon. Ikasampu, bawasan ang di magkakapantay ng mga bansa. Ikalabing-isa, gawing inklusibo, ligtas, matibay at likas kaya ang mga lungsod at panahanan ng mga tao. Ikalabing-dalawa, tiyakin ang likas kayang mga padron o pattern na konsumo at produksyon. Ikalabing-tatlo, gumawa ng kagyat na pagkilos para labanan ang pagbabago ng klima at mga bunga nito. Ikalabing-apat, tipirin at likas kayang gamitin ang mga karagatan, dagat at mga yamang dagat para sa likas kayang pag-unlad. Ikalabing-lima, protektahan, panumbalikin at isulong ang likas kayang paggamit ng mga panlupang ekosistema, likas kayang pamahalaan ang kagubatan, labanan ang desertifikasyon at pigilan ang degradasyon ng lupa at pagkabawas ng saribuhay, biodiversity.
Ika-16, isulong ang mapayapa at inklusibong mga lipunan para sa likas kayang pag-unlad. Gawing para sa lahat ang katarungan at mabuo ng mabisa, pagkakatiwalaan at inklusibong mga institusyon sa lahat ng antas. Ika-17, palakasin ang paraan ng pagpapatupad at palaguin ang pandaigdigang pagtutulungan para sa likas kayang pag-unlad.